May isang bata, ang galing ng bata.
Bakit?
O, ano yung kinakalkal?
Dahil hindi ka nahihilo, dito ka sa harapan ko kaya.
Sanay na sanay siya.
Dito sa... Dito ka, Panjek.
Huwag na pala, Lyril, diyan ka na lang.
Nung kap malalaki.
Nagtira pang pangkain eh.
Yung dalawa. O, apat kami, tapos isa.
Parehas ka. Sino siya?
Maaga pa kayo gumising, Peng?
Lyril.
Baka hindi pa nga. Kakain muna tayo. Hintayin natin nila. Ito.
Sabay na kami ni Lyril. O, di ba konti lang tayo? Doon na. Doon tayo.
Hindi nila pinababa. Baka ando na yun. Tama yung music. <laughs>
Dahan-dahan. Dahan-dahan lang, Jing.
Binaba ko.
Hindi umiilaw tong isa nena eh. Hindi umiilaw tong isang gulong. Yan, di ano mo, i... i... Umiilaw.
Tapos si ano, ang galing niya magkukanteng. Ang galing niya ng pag, ng kanyang, ano, tawag doon. Yung, yung paa niya, gumagano, no? <laughs> Tapos si Eli. Ang galing.
Ay, umiilaw din pala. Ay, hindi. Ay,
Ang galing. Pagka nasa puno niya, nakabasag ka, nagbayad.
Gagayahin. Gagayahin ka niya. Ba't kasi ginagaya niyo? Ay, lagot kayo sa kanya.
Di, di,
Ay, yung bata.
Pauwi na ang mga batang mababait.
ano pa, ano?
Mm.